Ayan, si Katunying nananagwan. Malakas po. Hirap ang ating
Ayun na. Nakakita na.
tagahila. Hirap pong hilahin. Po.
Oh. Oh. Jack.
Oo.
Fisher, 1-0. Fisher. Woo!
Thank you, Lord.
Ay.
Tatakbo na yan eh.
Ah, ka-Fisher. Okay. Ah, ka-Fisher. Pargo. Manuchot. Antay. Manuchot.
Yan pa isa tira. Dito.
Yan, pa. Woo! Nasaan?
Ay, wala ko ano. Nawala ko isda.
Video, video. Uy. Ka-Fisher, gulong-gulo ang lambat.
Hindi kita.
Woo!
Buhay mo tita ano.
Against the light.
Buhay pa Fisher, gulong-gulo, manuchot.
Ayan na, okay na kita.
Dugso, manuchot. Buhay pa ho, buhay pa. Woo! Video, video.
Nagalaw-galaw pa.
Fisher! Woohoo!
Bigyan niyo akong ilaw.
Yo! Lakay, pargo yata ito. Eh, sila. Mga Fisher, alaw! Pargo mo, pargo. Abay, manuchot ko na eh, dugso.
Ang laki.
Woohoo! Dugso! Manuchot! Kalalaki ho ng dugso, manuchot. Silip. Aray, patay na. Siguro ari ho yung asawa ng isa.
Hinanap ay sinundan.
Eh, hinanap ay pinabili yata rin ng ano, ng kasain. Ay, nasumpungan na may nakaharang lambat, ay nahulay. Tawag ho din sa amay, manot, oh, di kayo Palestine.
Sa kabila.
Yan. Pinabili ng isin na nabangga ay lambat.
Pinabili hong asain. Ay siguro rin. Dito namin natatama nitong malalaking ganito eh. Kami ni Kuya. Woo! Fisher! Dalawang ganito.
Madalim.
Mag-asawa. More, more, more. Woo!
Sabi na sa lambat.
Hindi na dadaway. Hindi kita.
Woohoo! Ijo! Dini, aray, aray! Oh, aray! Up, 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 in the way! Up, up, in the way! <laughs>
Kala ko, kulit.
Yan o, mga fisher! Yan o, buhay pa o! Fisher! Ano pangalan mo?
Ala.
Ari pa, pangalan na si Dika! Si Talakitok Dika. Apelyido.
<laughs> Ah, dali. <laughs>
Yan ho! Ang matang 3, 055, ang hinuhuli ng aming lambat. Nandito ho kami sa talbisa ng bato.
Ay, teka muna. Ilang araw nyo, ano, hinayuma <laughs> bago nailaot ulit?
Yo, isa pa! Woo! Isa pa, mga fisher!
Isang linggo, isang buwan po namin itong hinayuma.
Woo! Woo! Mga fisher! Woo!
Bago po kami nakalaot.
Ang aking lambat ay ano, nadali ng daga.
<laughs>
Ay, ano lang ho, lilimang mata sa lang aking dinadala. Woohoo! Yo, hulog pa. Mga kapisher!
Isang buwan po namin aring hinayuma bago po kami makalaot.
Buwan ho, pinagagalitan ako ng asawa ko. <laughs> At nadali ng daga.
Pinabayaan.
Ay.
Hindi binalot. Dapat ay isa-isang bantasang babalutin.
Woohoo!
Sako.
Talaga ang isda ho ay namamanay. Ay, nakabidyo ka.
Ito na po, kaganitan.
Basta maliwanag ang buwan.
Kaganitan ho ng binabatak namin.
Areo, si Ganit. Maganit daw, maganit.
Ang kalibugin na lang yung kaganitan.
Kaya pala ako nakatulog kanina. Tara, antok na to kanina.
Sige, do it, do it. Dahil tao. Mahal, dahil tao. Ay, ako ay, bijaw, bijaw.
Isda ho yan, nalalaki.
Bijaw, bijaw, bijaw. Woo!
Ano?
Bijaw, bijaw. Yo, dalawa.
Dalawa ho yan.
Isa pa, isa pa.
Tatlo.
Saan?
Ba, dalawa. Ay, kala ko, ano, isda rin.
Kapisher!
Woo! Kapisher! Talaga ang isda ho ay may buntot. Ano?
Kung sa saan nakakarating?
Ano? Kapisher, ito yung sa tagal ho na hindi nakakalaot. Talagang ginampanan ko na. Yan o! Buhay, buhay, buhay pa yaw. Woo!
Kalabo. Kala ko ako'y naduling laang.
Ay! Nakasandala ako! Woo! Mga kapisher! Ang tawag ko din ay talakitok na pangilam. Siya ho ay siguro bumangga ng hapon at hindi na ho nagalaw. Ang pangalan ay talakitok na pangilan. Wala naman pakil. Wala. Isda ito. Ayaw, tumakbo na eh. Kaya, videohan mo, videohin. Ano? Ano? Gulong-gulo. Ano, gulong-gulo. Talakitok. Ano? Woohoo! Gulong-gulo. Wala, sira ang hasa.
Pang-ulam. <laughs> Ay, sirada hasang. Pang-ulam.
Pang-ulam.
Dahan-dahan, pang may ulam.
<laughs> Pang-ulam.
Ano? Ah, hindi.
Ay, buo.
Oo.
<laughs>
Sir! Woo! Ulam daw, ay sira ang hasa, kaya inayos ko. Niwilding ko, ah, hindi maiulam.
<laughs>
Kapisher, sa tunay na buhay, eh, rin naman hindi masarap eh. Sabi to, isang syado lang ang luto dito.
Hindi daw masarap pero pagka sinasyado masarap. Loko ang body.
Woo!
Ari po, isang bantasan. Madumi ang lambat. Naninilaw, nangingitim-itim. Isang bantasan. Sumasabit na po. May isda na po ulit.
Papakita ng isda, sabi ko.
Sabit-sabit. Ko, ay po, o. Ko. Ah, pag, ko. <laughs> Natatay na.
Natatay na.
<laughs> Hirap. Baka po nandito na yung malaking isda. Silhouette.
Ah! Bigyanin.
Ah, mahal naman.
Pagdadalwaham. Bago pa mo yung kailaliwa.
Ay, ingat baka oh.
Na, ana. Di ba kaya
Pansabit.
Oh, balik ko pa. Mamaya. Apa? Na.
Pinagdalawahan na.
Ay, teka, hindi ba?
Ngibit na daw ho eh, ngibit. Back to position. Puno ng isda, yung huli. May sabit. Bato.
Dalam ba ito eh? Kita ko yun.
Sumama. Bumitaw na. Hingal na. Hingal na.
Oh. Ay, sabi ko eh.
Sabi na eh. Yeah, basta may isda, may ano, buhay pa eh, oh. Yun, oh.
Ano, mga lutsa, tudugso. Buhay pa po.
Buhay pa.
Ari po yung anak. Nabili sila ng asin. Eh, naligaw.
Sumunod, sinundan ng anak.
Ay, di nahuli. Ari kaya alpasan ko. Pa, saan pa sa kuha sa Castañas?
Castañas ka ulit o gisgis?
Sa lagi
Sa gandang gisgis. Di kay di,
Kilo po ngayon na isda ay 400. Kung ba ngayon may mga 450.
di na.
Palagay ako doon sa likod mo.
Para Sabado, Saturday.
Ayoko na.
Diyan.
Marami mo yung mga bisita. Sa mga beach beach. Woohoo! Yo. Tama na rin. Yo. Oh. Ah, si patama na. Ha.
Yo, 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 yo. Yan. Yan o, okay, diretso na.
Ganyan.
Sandal ah. Sandal, baka malaglag.
Yan nga. Ganyan na sa inyo.
Yan, dalawa, isa pa. Yun.
Yan.
Video. Yan pa. Oh, yan, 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 yan. Oh, maluchot.
May malaki.
Ang maluchot. Suli, apat na piraso, magkakanak. Woo! Picture. Picture. Woohoo! Mga ka-fishers, ito na ho. Ang aming lambat ay may butas.
Pagkahuli, di makakahuli.
Ito ho ang matang 3, 055. Mga ka-fishers, talagang ako'y nawawala na ng buses. Talagang masisigaw.
Sisigaw.
Kahapon eh, ah. Kaiksi na aming lambat, talagang pinuno na ng isda. Tinay. Tinay. Ari pahaw, isa. Ang taga-video.
Tanggal na yung usok.
Ari pahaw. Ang huli ho namin karne, apat na malalaki. Hindi ko makakalagay, ha?
Hindi ko mahawakan na lang.
Ay. Eh, anak ko pag isda. Tatakbo ang pataw ang tinggas sa pataw. Woo! Mabuhay pa ho, mga kapishers. Iyarang. Iyarang. Okay. Oh. Ah, isda yan.
Ah.
Walalay ng taglo.
Ano? Wala na.
Wala na.
Later na.
Oh, gulo. Yan ang isda!
Huh?
<laughs> Ay, nagugulat na.
Hangga?
Ayun ah!
Ala, hindi ba isda yan eh. Ulo ko lahat dito. Eh, di kaya ano, pumato.
Ano? Oh, oh, oh. Oh, yan, oh, may tao eh.
<laughs>
Yan ang patakan niya.